Ipinamalas ng Cougar Troopers na ang kalikasan ay kayamanang dapat pangalagaan sa kanilang pakikiisa sa makabuluhang tree planting activity na ginanap sa Gigasole Solar Plant. Mula Palauig, Zambales, mag-uulat si Sherry Babe Bien.
Sa layuning isulong ang pangangalaga sa kalikasan, nakiisa ang sixty-ninth Infantry Cougar Battalion ng Philippine Army sa isinagawang kick-off tree planting activity ng Gigasole Solar Power Plant kamakailan sa Sitio Dapla, Barangay Salasa, Palauig, Zambales. Pinangunahan ng nasabing aktibidad ni Staff Sergeant Rimar F. Cañete, Infantry Philippine Army, katuwang ang mga kinatawan mula sa D E N R, M D R R M O Palauig at B F P sa proyektong pinangunahan ni Ginoong Areston C. Posadas, Operations Manager ng Gigasole Solar Plant. Sa kabuuan, mahigit two hundred punong pine ang matagumpay na naitanim, isang hakbang upang suportahan ang green energy movement at reforestation advocacy sa lalawigan.
Ngayong araw na ito ay ginanap natin ang isang tree planting activity kasama ang Gigasole Solar Plant at iba pang government agencies upang maparami ang mga puno sa ating, sa ating mga kabundukan.
Ang aktibong partisipasyon ng sixty-nine I B ay patunay ng kanilang di matatawarang suporta sa mga adbokasiyang pangkalikasan at pakikiisa sa mga inisyatibong pangkomunidad. Sa bawat punlang kanilang itinanim ay malasakit, pagkakaisa at pag-asa para sa isang luntiang kinabukasan.
Mula dito sa Zambales, ako si Sherry Babien, ang inyong pamilyang kaugnay.